Baka malagyan ka ng buntot ha ni Brad Jeff.
Oh. <laughs> Diyan kami nun eh. Nagkabuntot kami. Ayan, yung mga sirena, mamaya magkabuntot yan. <laughs> Ang sarap malig.
Tumatawa yung Tumatawa yung mga biker.
Ha? Ha? Asan?
Tumitili kasi sila.
<laughs> Tumitili sila dyan. Oh, naka-live to. Ito isa. Ang sarap lang ligo nila.
Baka nakikita namin kalsada ng ilog.
Mamaya na ako maligo kasi nagla-live ako. So sila muna ang maliligo. Sandali, magpaanga ako. <laughs> Nababasa ako. Maligo ka tayo. Ayan. Dito mamaya sila, magkabuntot ngayon sila. Kasi panay na lang ang ligo. <laughs> Ayan. Ito ay dating kalsada. Dahil laging nagkakaroon ng tubig, nilipat ni kalsada doon sa taas. Kaya ginawa na lang tong man-made falls. Ayan, falls to. Kasi nagkaroon na siya dito ng parang falls. Kakaduling yung tubig. Ayan. Bababa ako dito. Ayan. O, ayan. May naliligo. Ay, hindi. Ayun, tao pala yun. Ayan, o. Ayan, para siyang falls. Kasi yung tubig papatak galing dito. Ayan yung kanyang tubig. Malinaw na siya dito. Yung tubig na mga dahon-dahon na ano dun sa unahan, nasasala kasi may harang. Ayan, malinaw yung tubig, diba? Mukha lang siyang malabo pero pagdating dito, malinaw. Malinis. So, ayan. Mamaya magkabuntot na sila. Yung mga sirena. <laughs> Ngayon, wala pa silang buntot. Mamaya magkabuntot na yan. <laughs> Ang dami nilang mga ano, diba? Hindi pa sila nagkakabuntot, maaga pa. <laughs> Ayan. Pero mamaya magkabuntot na yan. <laughs> Masaya sila. Ang sasaya ng mga bata. Ang sasaya ng mga bata nakapaglublob sa tubig. Bihira sila makalublob sa tubig. Ito ay mga taga Manila. Manila, Cavite, Las Piñas. Kami dito ay dumayo lang. Kasi meron kaming kaibigan dito. Asan ba? Nawawala. Ah, ito. Ayan. Yan yung taga dito. Dinayo namin. Kaya kami nakarating dito. Pagkarami-rami namin, nasa 30 kami. Oo, kasi gusto din silang nila maglublob. Ayan, oh. Mababaw lang pala. Maliligo kami. Ayan, may mga bata nga naglalangoy-langoy. Oh. Oo, oo, oo. Wala lang overnight dito. Pinagbawalan yung overnight. So, mga detour lang. Detour. Ayan. Pag overnight, bawal.
Kasi hindi sila nababantayan, baka may malunod. Wala kasing ano dito. Walang nagbabantay. Oo. Oh, hindi ka maliligo, di ba? Hindi ka maliligo. <laughs> Magbihis ka. Oh, sige. <laughs> Ayan, ayan. Yung ang hindi maliligo, pero nandito na. Nakabihis na. Nakabihis ng maligo. Oh, ayan. Ayan sila. Ang maliligo mamaya. Oh, di ba? Oh, di ba? At simula kayong babay niyo. Shortfall. Oh, no. Ayan sila. Oh, ayan. Nag-ano na sila. Oo, oh, ha, oh, ha. Oh, oh, oh. Kita mo. Andun pa yung ibang mga sirena. <laughs> Oh, di ba? Nagpapahinga pa yung iba. Yung iba na andito na tuwang-tuwa sa tubigan. Kita mo? Oh, ang dami nila. Oh, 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 oh. Yung iba, kunyari hindi maliligo, andito nakabihis na. Oh, ayan, nagmi-meeting na sila. Naengganyo na sila maligo sa preskong tubig. Ayan. Lipad na! <laughs> Lumipad ka doon. <laughs> Ayan. Ayan yung iba. Sila ay magsiswimming dito sa napakalamig na tubig. Ayan. Ha? Oh.
Ang lamig pala po.
Malamig yan. Mas malamig doon sa kabila. Buti nga ngayon malinaw. Nung pumunta kami dito, malabo. Kasi umulan eh. Ayan, medyo malinaw na siya.
Ilaw na.
Ayan, oh, doon, mag-swimming ka doon sa baba.
Ilalim.
Dating ano to, kalsada. Tinakpan na nila para maging yung tubig dito na apaw. Kaya yung kalsada nilipat na doon sa taas.
Kaya nga, walang ilalim na.
Wala na. Kasi babara sila doon nung kakainin. Malunod sila. Kaya dami mga bata. Oh. Mga sanay na sila lumangoy. Oh, ayan sila. Tuwa-tuwa. Nagkukuskus pa.
Sino ba gumulong kagabi?
Ayan.
Ayan o.
Ayan oh. Gumulong doon sa ano. <laughs> Ayan. Ayan sila. Oh, yung isa pa. Talon ka na. Asa cellphone mo? <laughs> Anong ginawa?
Si Bebe ko naman, si ano yan? Si Aiko Melendez.
Oh, nagkakasaya sila, nag-uupo ko na. Ayan, malawak yun doon eh. Oh. Kaya hindi sila magsisiksikan. Doon sa unan medyo malalim na yata, kaya dito lang sila. Ayan, parang siniminto na yata yun doon. Ha? Oh, malamig yan. Kasi galing ilog yan. Ayan, ayan. Nagsipagligo sila sa ngayong maaraw na panahon. <laughs> Ayan yung niloloko nila. Yung nakadilaw.
May drama sila kagabi. Kunyari meron silang ano, mga acting kagabi. <laughs> May selos ang pangyayari. <laughs> Ayan, di ba? Hindi pa ako naliligo, di ba? Imbis maliligo ako. At maliligo na nga ako. Ayan, ako talaga yan. Ako yung naliligo. Hindi pa ako naliligo. Okay. Init na nga eh. Tapos mamaya maligo na ako. Sa Cavinti ito, Cavinti, Laguna. Cavinti, Laguna. Cavinti Eco Park. Ayan yung mga nagsisirena. Magkakabuntot ni sila mamaya. <laughs> Di ba? Ang saya-saya nila. Kasi wala na sa Manila. Dito lang sa Cavinti. Dito lang sa Cavinti may ganitong liguan. Nasa kalsada ka na, may liguan ka pang ilog, o, di ba? O, masaya, di ba? O. Kanya yung kalsada. Ito pa, o. Tambay sa kalsada, pwede ka nang maligo sa kalsada. Yan.
On the way na.